Guys, magluto tayo ng ating ulam. Ang gamit lang natin is ampalaya at beef. Yan guys. Yan. Ito lang ang lulutuin natin guys. Beef, sliced beef, at sliced ampalaya, at lagyan natin ng konting black beans. Ayan. Plus, syempre, ang ating garlic hindi nawawala. Yan. <laughs> Ganyan na lang guys. Tinamad na si Moment mag-prepare ng maayos-ayos. Ayan, umpisahan na natin guys. Mainit na siguro. Yan. O, diba? Simple lang ang ulam natin. Huwag na tayong maglagay ng kung ano-ano pa. Beef lang guys. Tapos lagyan natin ng konting black beans mamaya. Beef ito guys. Yan. As again, paulit-ulit. Simple lang ang luto natin dito guys. Yan. Maglagay lang tayo guys ng konting black beans. Konti lang. Yan. Isang kutsarita. Para hindi masyadong salty. Very tender yung beef guys. At yung ampalaya naman natin is thin lang yung hiwa. Ayan.
Ang sarap, guys. Amoy pa lang. Amoy pa lang, ang sarap na. Ayan. Napakasimple, guys, pero napakasarap syempre. Konting chicken Knorr. Konting asin lang, guys. Hindi kasi masarap ang ulam kung hindi enough yung asin niya. Eh, konti lang naman yung nilagay natin black beans. Kaya, naglagay tayo ng konting asin. Ayan. Sarap. Ayan. Diba, guys? Simple. Masarap naman yung ampalaya kung hindi siya well done. Diba, guys? Oo. Masarap na, oh. Sa akin, guys, simple lang. Okay na yan. Yan ang ating ulam. Ampalaya with sliced beef. Kain na tayo, guys. Alright. At ito na, kain na tayo, guys. Sarap ng ating ulam. Ayan. Ayan. Sarap-sarap ng ampalaya plus rice. Oh, tignan nyo, tower ang aking rice, guys. Oh! Sarap. Thank you, guys.